Yo, what's up mga kalayas? DODONG LAYAS once again. For today's video, nandito tayo ngayon sa Batangas kung saan is isa sa mga dinadayong lugar ng mga turista pagdating sa usapang dagat. Of course, dito yan sa San Juan, Batangas. Kilalang kilala sa mga white sand, sa mga magagandang resort pagdating sa dagat. So tara G, let's go! Ang lakas naman nito makasosyal mga kalayas. Imagine mo naka-elevator yung uh, resort na ito. Anyway, dahil puno nga yung elevator at busy, maglalakad na lang tayo pababa. As I walking down, nakikita ko yung dagat. Sobrang ganda niya from here. Makikita mo agad yung white sand niya, then yung hangin, lakas maka-freshness. So good for relaxing talaga. Sobrang uh, nakaka-good vibes yung ganitong background. Kung kayo guys ay uh, nature lover, beach lover, I suggest na pumunta kayo dito. Alright. Ito na nga mga kalayas, nandito na kami sa aming cottage. Anyway, uh, nagpa-book na kami o nagpa-reserve na kami through online. So if you guys uh, meron kayong plan na pumunta dito, meron silang online kung saan is pwede kayo magpa-reserve at doon pwede kayong magtanong ng mga nais yung malaman regarding sa resort na ito. Anyway guys, itong resort na ito, La Luz Resort, uh, San Juan, Batangas. Meron silang uh, Facebook page na kung saan ay pwede niyong bisitahin at doon ay mag-inquire kayo. As you can see mga kalayas, sobrang mala-crystal clear yung tubig nila dito. Samahan pa ng white sand. Talaga namang highly recommended para sa inyo mga kalayas.
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining.
Alright mga kalayas, from here, tingnan natin yung kanyang top view.
Alright mga kalayas, pumunta na tayo sa pinaka-highlight ng swimming. Siyempre ang maligo. Ang sarap maligo rito mga kalayas kasi yung tubig niya malamig. Saktong-sakto lang sa summer season na ito na kung saan eh, pag lumubog ka rito o naligo ka rito, eh talagang magbababad ka. Mainit pag ahon pero pag nandito sa tubig, malamig. Talaga namang mapapaswimming ka.
Sana all.
So yun na nga mga kalayas, kung nakarating ka na sa part ng video na ito, baka naman, pakilike po, subscribe na rin po aking YouTube channel, DODONG LAYAS Paracale T V Vlog. Meron din pa akong Facebook page na pwede nyo po i-follow, DODONG LAYAS Paracale T V Vlog. Then comment nyo na rin guys kung may mga nais kayo malaman, katanungan o mga details na gusto nyo nga malaman. Anyway, meron din silang Facebook page na pwede kayo mag-inquire pero kung tinatamad kayo, yes, comment na lang sa baba yung mga katanungan nyo. Tingnan niyo naman mga kalayas yung view na ito. Grabe, sobrang ganda nito. Para kang nanood nung, uh, or para kang nakapunta sa Hawaii. Tapos yung mga movie na katulad ng Jurassic Park, Transformer, mga ganong view, sobrang ganda. So kung isa kang uh, beach lover, nature lover, mga kalayas, itong lugar na ito para sa'yo, bisitahin mo to, hindi ka magsisisi. Sobrang napaka-relaxing here at makapag-unwind ka dito. Anyway mga kalayas, kung may mga alam pa kayong mga ibang lugar na magaganda katulad nito, kindly comment nyo naman guys sa baba na siguro napuntahan din natin at nang sa ganun magawan din natin ng content para makita naman ng iba nating mga kababayan, subscriber and followers at sa mga naghahanap ng mga magagandang lugar. Alright!